Mga kaibigan, may napakahalaga naman akong information o idea na ibabahagi sa inyo sa video ito. Ito po ang tungkol sa mga sisiw. Kayo po ba ay una-observe nyo ba sa inyong backyard poultry o sa inyong poultry farm na tayo ay namamatayan ng mga sisiw, lalong-lalo na po yung unang isang linggo pagka-pisa po nila o after hatching? Yan po ang pag-uusapan natin at ibabahagi ko sa inyo sa umagang ito. May tatlo pong kailangan nating intindihin o maunawaan. Ito po ang tinatawag na digestive system. Number two, ang immune system. Then last, ito po pinaka-importante po ito, ang thermoregulation system ng ating mga alagang sisiw. Pag-uusapan po natin yan. Unahin ko na po ang digestive system. Ano? Speaking of digestive system, siyempre ang involved dyan ay yung kinakain nila o yung feeds na dapat nilang kainin. Ang feeds po na dapat natin maibigay sa kanila dun sa sisiw dahil napakabata pa po niyan, kapipisa pa lang yan, very sensitive pa ang mga internal organ niyan, lalo na po ang intestine nila. Yan. Dapat po yung napakasustansyang feeds ang ibigay natin sa kanila. Huwag po natin silang bigyan ng kung ano-ano lamang na dapat nilang tukain. Dapat po yung chick booster o yung masustansyang yon. At ang importante po dyan, ito, tandaan po ninyo ito, take note ninyo ito. Bago po natin sila bigyan ng feeds, yung unang isang oras po nila after hatching, pagka-hatch, ang unang ibibigay natin sa kanila ay inuming tubig muna. Huwag muna ang feeds. Huwag niyo pong uunahin ang feeds. Dapat po yung unang isang oras, ulitin ko po ah, yung first hour after hatching, dapat inuming tubig muna. Huwag muna feeds. After that, after one hour, doon na po natin sila bibigyan ng feeds. Sa pamamagitan po niyan, ma-, mag-, magiging maganda po ang digestive system nila, magiging maganda ang development ng mga sisiw natin. Yan. Number two po, ang immune system. Ito po, medyo uh, kailangan nating ma-, maunawaan ito. Ang immune system po, magmumula, ah, nagsisimula yan para magiging matatag sila sa internal din nila. Speaking of internal, yung intestine nila dapat healthy po yon. Doon po sa pinibigay nating inumin nila, o doon sa tubig na ibinibigay natin sa kanila, samahan po natin yan. Ito, napaka-importante po ito. Samahan po natin yan ng probiotic o lactic acid bacteria. Ang lactic acid bacteria po ay may milyon-milyong mga Good bacteria yan, mga uh, beneficial bacteria na dapat maipasok na natin sa intestine ng ating mga alagang sisiw. Kasi po, once na yan nagtutuka-tuka na o kung ano-anong tinutuka nila, may possibility na makatuka sila ng may bad bacteria o harmful microorganisms na kapag pumasok po sa kanilang intestine yon, mapiprevent na po yan. Pupuksain na po yan ng mga good bacteria, yung mga beneficial bacteria na isinasama natin sa inumin nila. Yan po ang napaka-importanteng dapat ninyong gawin. Hindi lang basta tubig po ang ibinibigay natin dyan. Importante po na may probiotic yan, yung lactic acid bacteria. Don't worry, may separate video naman ako niyan. Malaman kung paano gawin yung lactic acid bacteria o probiotic, comment lang kayo at ibibigay ko sa inyo ang link dyan. Number three po, ito napaka-importante. Sa tatlong nabanggit ko, ito ang pinaka-importante, ang thermoregulation system. Yan. Ang sisiw po after hatching, ah, by the way, explain ko muna ng kapiraso ang thermoregulation system. Ha. Yan po yung temperature sa katawan ng sisiw na nagre-regulate ng kanilang, o nag-a-adapt dun sa paligid nila, sa tawag dito, sa environment ng paligid nila, kung malamig ba o mainit. Ang sisiw po, wala pa po niyan na thermoregulation system niyan. Yung first one week po, napaka-critical po niyan, uh, which is diyan nagkakaroon o diyan nagkakaroon ng mortality ang mga sisiw o nagkakamatayan ang mga sisiw sa first week na yan, yung first seven days ng kanilang buhay. Dahil nga po, yung thermoregulation system, hindi pa sa kanila fully developed yan. Which is, nadidevelop po yan ng twelve to fourteen days, two weeks. Sa madaling sabi, pagka-hatch na yan, may, may nanay man yan, may inahin man yan, wag na wag po natin ilalagay, ilalapag yan sa lupa. Dahil pag nakaapak po ang sisiw sa lupa, malamig po yon, hindi kakayanin ng kanilang, dahil wala pang thermoregulation system yan, hindi pa develop, mamamatay po yan, aatakihin po sa puso yan. Kaya ang gawin po natin ay gawa tayo ng isang brooding uh, na kulungan na kasama din nanay nila. Tapinan natin ang karton na hindi sila malamigan. Doon muna natin sila hanggang two weeks. Actually ako, one month ko yan bago pinapababa ang mga sisiw. Lalong-lalo na po yung uh, pisa sa incubator, wala pong inahin yan. Kaya dapat naka-enclose po yan sila na may ilaw. Kasi kailangan nila ng init dyan. Dahil sabi ko nga, hindi pa develop ang kanilang thermoregulation system. Okay? Ulitin ko po, tatlong pinaka-importanteng, sabi nga, uh, device para sa kanila para maging healthy sila, hindi sila mamatay. Ang Digestive system, immune system, at saka ang thermoregulation system. Pag nasunod po natin o nagawa natin ang tatlong yan, ay guarantee hindi po kayo mamamatayan ng sisiw. Mapapadami natin ang ating mga manok sa ating farm. Hindi masasayang yung mga effort natin sa pag-aalaga o pagpapadami ng ating mga alagang manok. Okay? Sana po ay nakapagbigay na naman ako ng simple ngunit napaka o malaki ang pakinabang sa pagmamanukan o sa paghahayupan. Thank you, thank you so much at magandang buhay sa inyo lahat.